Ayun na. Lagyan pa natin ng ano, ng, ayun o. Yung suka na bango.
Bango.
Suka yan, hindi yan suka sa ano, natural na suka yan. Suka sa niyog yan. Yun. Bango.
Bumili ka na doon, EJ.
Ang bango. Ang bango na niya, bango. Bango.
Jay.
Ang bango.
Dali na, para makakain na.
Sa dami ng tusok.
Huwag na tayo.
Tikim ulit, tikim.
Ano oras na? May alas 8 na ba?
Na nga eh.
Tapos na akong basura.
Yummy.
Sige ka dyan.
Okay, ano, pre? Pre. Okay, ano, pre? Sarap. Grabe sarap. Grabe sarap, mga idol.
Bumalik na, pre.
Kaya, no.
Bumalik na Facebook.
Yun. Sarap. Shout out pala sa mga mahilig kumakain nitong ganitong ulam. Tsaka paki-follow na rin sa aking Facebook page. Tsaka paki-share na po ng video. Yun lang po, mga idol. Maraming maraming pong salamat sa inyo panonood. Bye bye po.